Dabarkads Maine Mendoza, gustong tanggalin sa Eat Bulaga. Bakit kaya? At isa pang Dabarkads, mawawala naman muna sa Eat Bulaga. At nagpaalam na sa T V J dahil dito. Sino kaya ito? Isang Dabarkads nga ang mawawala muna sa Eat Bulaga, hindi para umalis, kundi para sa project nito na gagawin sa T V five. Ito nga, ay si Dabarkads Ryan Agoncillo, na kasama ngang magbibida, sa Filipino adaptation ng The Good Doctor. Sa katunayan nga, ay sa nangyaring storycon ng The Good Doctor Filipino adaptation nito lang, ay unang ang nakilala ang mga cast ng The Good Doctor, na kung saan ay bukod nga kay Dabarkads Ryan Agoncillo, ay kasama din nga dito si Iñigo Pascual, Gelli De Belen, James Blanco, Gaby Padilla, Pearl Gonzalez, Mylin Dizon at marami pang ang iba. Na kung saan ay mapapanood nga ito sa twenty twenty-six, na isa na naman nga sa mga dapat nating abangan sa T V five. At dahil nga sa project na ito ni Dabarkads Ryan, ay hindi na nga natin ito masyadong mapapanood sa Eat Bulaga, lalo na nga kapag nagsimula na ang kanilang taping, na matatandaang ayon mismo sa kanya, ay hindi daw niya matanggihan ang project na ito, lalo na nga nang sinabi na niya ito sa kanyang pamilya. Sa katunayan ay sa interview ni Dabarkads Ryan, ay napag-usapan nga dito ang mangyayaring schedule niya sa Eat Bulaga, dahil kapag nagsimula na nga ang taping niya, na magsisimula nga ang production sa December, ay paniguradong magiging busy na nga ito, at hindi na gaanong makakapag-host sa Eat Bulaga. Pero ayon din nga mismo kay Dabarkads Ryan, ay nagpaalam na nga siya sa mga boss niya sa Eat Bulaga, at nakuha nga daw niya ang blessings ng mga Dabarkads dito. Dagdag pa nga niya dito, na very open daw ang mga Dabarkads para sa kanya, na mag-explore at bumalik sa acting, dahil ganito naman daw ang mga Dabarkads, seluhan at support palagi.
At dahil kilalang kilala nga ang The Good Doctor sa iba't ibang mga bansa, ay isa nga ito sa mga dapat nating abangan sa T V five sa twenty twenty-six. Pero, kung si Dabarkads Ryan ay mawawala muna sa Eat Bulaga dahil sa project nito sa T V five, ay iba naman ang kay Maine, dahil kahit na alam naman ng marami na regular host si Maine sa Eat Bulaga, at imposible nga itong matanggal sa Eat Bulaga, ay sa maniwala nga kayo o hindi mga Dabarkads at mga ka-highlights, ay ito nga ang panawagan ng mga bashers ni Maine sa Eat Bulaga. Na sa katunayan ay yan nga ang patuloy na pambabash kay Dabarkads Maine, na patuloy pa rin ng ginagawa ng mga bashers sa social media. Matatandaang, una na nga nating napag-usapan noon ang ginagawa ng mga bashers na ito kay Maine noong September pa lang, pero hanggang ngayon nga, ay hindi pa rin nga napapagod ang mga ito sa panawagan nila, at patuloy pa rin nga itong ginagawa kay Maine, dahil pa rin nga sa isyu ng korupsyon sa F C P. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Na sa katunayan nga, ay kahit sa ating channel, ay patuloy pa rin nga ang mga ganitong mga comments magmula pa nga noong September, lalo na nga kapag napapag-usapan natin si Maine sa video. Na may mga nag-comment pa nga kapag hindi daw inalis si Maine sa Eat Bulaga, ay hindi na daw sila manunood ng Eat Bulaga. Na mga nagbanta pa nga na hindi na daw sila manunood ng Eat Bulaga, pero halata namang mga bashers lang ang mga ito, at hindi mga legit Dabarkads, dahil sino nga naman ba ang legit Dabarkads na gugustuhin may isang Dabarkads host na alisin sa Eat Bulaga, kundi mga bashers lang na hindi naman talaga nanunood ng Eat Bulaga. Hindi lang yan, dahil may mga comments din naman na isinend sa atin ng ilang mga ka-highlights at Dabarkads natin sa ating Facebook page, matapos nga nating sabihin noong September na pakisend sa atin ang mga hindi magagandang mga comments o paninira patungkol sa mga Dabarkads, yan nga ay matatandaang bago manggulo si Anjo.
At ang matatandaang pangbabanta pa nga sa buhay ni Maine noon, ng mga basher pa rin nga na ito. Na napag-usapan na rin nga natin noon. Na hanggang ngayon nga, ay kahit iilan na lang nga ito kung ikukumpara noon, at hindi sunod-sunod at araw-araw gaya noon, ay wala pa rin ngang kapagod-pagod ang mga ito sa pambabash nila kay Maine, at sa patuloy pa rin nga nilang panawagan na alisin si Maine sa Eat Bulaga, na alam naman nga ng lahat na hindi ito mangyayari. Dahil kung titignan nga naman kasi, ay mga nakikisawsaw nga lang ito sa mga issue, at mga walang mga magawa sa buhay kundi ibash si Maine. Pero, tandaan na ilan nga lang yan sa mga comments ng mga bashers na ito ni Maine, na pwede nating ipakita sa video na ito, dahil ang iba sa mga ito ay mga masyado ng malala. Kaya naman gaya nga ng sinabi natin noon mga Dabarkads at mga ka-highlights, ay kung may mga ganitong mga comments pa nga kayong makita, ay paki-report po ito agad, at pasend po ito sa ating Facebook page, para mapag-usapan natin ang mga bashers na yan dito. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?